Jared Vanderbilt maglalaro na sa mga susunod na game ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, nakuha nga ng Lakers ang panalo kanina laban sa Toronto Raptors sa score na 131-125. Nanguna nga si Anthony Davis sa Lakers na may 38 points at 12 rebounds. Tumulong din si LeBron James na may 27 points at 10 assists, habang si D'Angelo Russell ay nagtala ng 19 points at 6 assists. Speaking of D'Angelo Russell, hindi nam interesado ang Utah Jazz sa trade offer ng Los Angeles Lakers para kay Walker Kessler. Ayon kay Sam Amick ng The Athletic, tinanggihan ng Utah Jazz ang trade ng Lakers na kinabibilangan ni D'Angelo Russell at ilang first-round draft picks para makuha ang batang center na si Walker Kessler. Iba't ibang mga reaksyon naman ang natanggap ng desisyon na ito. May ilang fans at mga analysts ang dismayado, habang ang iba naman ay nauunawaan kung bakit pinili ng Jazz na manatiling hawak si Kessler. Ayon sa ilang taga-suporta, masyado ngang mataas ang tingin ng Jazz kay Kessler na nag-average lang naman ng 9 points bawat laro noong nakaraang season. Ngunit marami rin ang naniniwala na ang desisyon na ito ay makatuwiran, lalo na at bata pa ito sa edad na 23 years old at may potensyal pa itong mag-improve. Sa kabilang banda, si D'Angelo Russell ay may edad na 28 years old na at tila naabot na ang kanyang full potential na hindi akma para sa rebuilding phase ng Utah. Sa kanilang kasalukuyang estado, hindi makatuwiran para sa Jazz na ipagpalit si Kessler para sa mas matandang si D'Angelo Russell. Ipinakita na rin ng Utah na seryoso sila sa kanilang rebuilding efforts nang tanggihan din nila ang trade offer ng Warriors para kay Lauri Markkanen kahit na may mga young assets na kasamang inaalok. Sa kabilang banda, patuloy ang paghahanap ng Lakers para sa isang maaasahang center. Maaaring panahon na para maghanap sila ng ibang trade option o maghanap na lang sa free agency market. Andyan pa naman nga si JaVale McGee at Dwight Howard na isa pa din naman na free agent at nagpapakita ng interes na maglaro sa Los Angeles Lakers. Samantala, si Jared Vanderbilt nga ay inaasahang makakabalik na sa lineup ng Los Angeles Lakers pagkatapos ng November 7 kung kailan ang laro nila laban sa Memphis Grizzlies. Gayunpaman, sinabi kanina sa post-game interview ni JJ Redick, posible pa raw mawala si Vanderbilt ng isa pang linggo dahil sa discomfort o pananakit ng paa. Karaniwan nga daw itong nararanasan ng mga player na bumabalik mula sa injury, lalo na kung nagsisimula ulit sa mga practice drills. Posibleng maghintay pa ang fans ng isa o dalawang linggo bago magkaroon ng panibagong update mula sa team patungkol sa kanyang kondisyon. Sa kasalukuyan, gumagamit naman ang Lakers ng 9-player rotation kahit nga nakabalik na sa lineup si Christian Wood at na-cleared na din si Christian Koloko at binigyan na ng clearance ng NBA, hindi pa rin sila pwede maglaro ayon kay Coach JJ Redick. Ang pagbabalik sana ni Vanderbilt ay makakabigay ng malaking tulong sa depensa ng Lakers, lalo na sa pagkuha ng rebounds at pagdepend sa perimeter. Kilala si Bando bilang masipag na defensive player na kayang bantayan ang mga wing at forward players ng kabilang team. Maraming fans ang umaasa na sa kanyang pagbabalik, lalong titibay ang depensa ng Lakers at mas magkakaroon ng sapat na flexibility ang kanilang rotation. Ang presensya ni Vanderbilt ay mahalaga lalo na sa long season ng NBA, kaya't umaasa ang lahat na makakabalik siya ng maayos at handa para sa sunod-sunod na laban.